Boss, legal ba dyan ang dahon? Boss, legal dito ang maging baka at kambing. Pero depende nga lamang sa'yo. Depende kung anong kakainin mong dahon. Kung T H C ba or C B D. Yun lang. Sa hindi nga pala nakakalam, ang T H C ay yung nakakapagpahay. Yung C B D, yun naman po ang nakakapagpa-relax or nakakapagpakalma. Madami ditong store na nagbebenta ng cannabis or yung damo kung sina-, yung sinasabi mo. Pero lahat doon is C B D. Merong T H C pero, ah, mababa lang yung quantity ng pagka-T H C niya. Para may percentage yung ano dito, yung rules dito about sa T H C. Pero lahat doon is medical purposes. Kung gusto mo naman ng T H C, makakabili ka sa mga black market. Pero yung C B D, may mga store diyan na open naman para sa lahat. Kung mahigpit ba sila dito about diyan? Pero ang alam ko, hindi naman. Pero once nahuli ka na gumagamit ng T H C or may dala ka ng T H C na malaki ang grams or percentage, alam ko fine lang. Parang hundred thousand koron lang. Ganun.